Mga utol, hindi po kami nakaahon. Yan oh. Pagkataas po pala na rin. Dahan-dahan lang. Ano? Ang hirap po ng daan. Tita! Yan po si tita oh. <laughs> Ay, tita! Takot si tita eh. Ayan oh. Dahan-dahan lang. Dulas nga eh, no? Oo. Ano nga ng bato kapag dumusos? Dito na po kami oh. Tita.
Ay.
<laughs> Si tita hindi na makaimik eh. Tita, hindi ka na makaimik. Yan.
Okay lang naman.
Kuya Mike.
Hindi na yung patay na yan.
Okay, Mike. Anong pagkakapagod po. Yan, Kuya Mike.
Pagod.
Talagang ay hiking ang gusto ninyo ay. Yan, ang hiking.
Hiking talaga to.
Oh.
Hi na hi.
Hay na hay ano. Bale preskong presko po dito. Yan. Ah, sarap ng hangin. Uh, sarap. Ayan oh. Holy Cross Mount.
Bakit?
<laughs> Grabe tita.
Oo.
<laughs> Pagod na pagod. Ah.
Ito nito.
Ah, dito na po kami.
Right.
Zipline. Dito zipline, pababa. Bye Mike. Hello. <laughs> Ah, sarap ng hangin. Ayan po yung pinakababa. Yan, oh. Ganda. Sir, Pangasinan na, oh. Bali, pababa na po uli kami. Yan, oh. Ito po ang view dito sa Pakil. Yan. Napakaganda po. May mga ganito. Puno malaki, tabi po. Talagang tanggal po ang problema mo rito. Kung may problema, dito ka lang po pumunta. Talagang preskong presko po ang hangin. Yan.
Pagmulat ng iyong mga mata, bumangon ka at magpasalamat sa ating Ama. Bagong araw, bagong pag-asa, kaya't magsipag at magtiyaga, halika na. Mga kautoy, mga kautoy, buhay na Buhay linang, mga kauto, mga kauto. Buhay linang, buhay linang, mga kauto, mga kauto. Buhay linang, buhay linang, mga kauto, mga kauto. Buhay linang, buhay linang. Kay ganda naman ang umaga, basta't kasama ka, kapiling ka.
Kami katapos lang po pagkain. Ha?
Seven hours, ano?
Oo.
Tapos dapat maaga, um, umaga tayo doon.
Oo. Yan, kami po yan din sa Kulina nin, tita. Di Maria.
Colina de Maria.
Yan. Akit na naman.
Oo. Oo naman.
Yan. Pasyal-pasyal po bago po umalis.
Yeah. Tama ba dyan?
Ayan po. Holy Cross and Gardens. So, hagdan ng taas, oh.
Saan ka pala dito?
Oh, tita. Po tayo sa Luciana. <laughs> Ayan, oh. Ang laki nito, oh. Yan po, oh. Wall of Gratitude. Colina de Maria. Family of Mers Virgilio. Yan. Mga nag-donate po. Ano?
Sulit na sulit.
<laughs> Yan. Yan po. Flowers naman. Sunflower. Sulit na sulit. Ah, ganda ng mga ano. Yan po. Hmm. Sunflower po. Yan, buong buong maghapon po tayo po ang tour guide ninda tita. Bago po siya umalis ng bansa, ang Pilipinas. Sinamahan po muna natin. Yun. Ganda po. Ano sir? Kaya aking yan. Ganda no? Shipping po yun na tita nandun. Ganda ng mga halaman no? Para violet naman po ari. Pwede ka pumasok.
Magaling sila mag-alaga.
Yan po, ganda oh.
Eh, parang, parang ano sa Europe.
Hmm. Ah, ari po, pulang-pula.
Ah, asan?
Ah, mga kautol, ah, magandang hapon po. Yan tayo po ngayon ay pasakan at katatapos lang po namin ni Titang ah, magmamasyal-masyal po. Yan, ah, ating pong pinasyal. Tayo po'y ginabinat. Gawa ng kailangan po natin mag-spray at ah, ilang, bu ah, ilang linggo na po tayo hindi napag-spray, two weeks. Baka mapabayaan natin yung sili. Yan tayo po ngayon ay pasakan na. Anong oras na ngayon ay ano po, five thirty ng hapon po. Ah, mga kautol, gabi na po. Mas maganda po yung ganitong gabi. At ang insekto po ay uh, nakatago sa dahon. Tayo po yan din sa linang. Yan. At uh, anong oras na? Alas sais na po. six twelve po ng gabi. Yan. Kukulang po tayo ng itak. At uh, baka po tayo makabagat ng ahas ay. Yan. Nandun po si tatay sulo. At si nanay po ay uh, wala. Nasa semana po kay Nanay Sibing. Sa nanay po ni tatay. At ako una na. Tay, una na ako. Ito po yung ating pang spray. Saka pong gamot natin. Ah, mga kotol, tayo po nandun na. Sa uh, parang po. Ayan. Ito po yung parang. Ang kasama po natin ang mga dog hunter. Oh! Panda! At baka po ay bigla pong may ahas. Ay paniguradong uh, ano po tayo. Yan ang tuling po natin pa pabalik. Yan. Na ano po ang kulisis, ay, ang kulisap. Oh. Ito po yung parang. Hmm. Yung si Ivana po sa dulo. Talaga pong gana rin pagsisikap mga kautol para mas gumanda po ang ating halaman. Yan oh. Nandito na po tayo sa ating uh, silihan po. Yan. Yan, ito na po. Yan. Yan, ito po. Hmm. Panda. Ay, panda. Yan, ito na po tayo. Yan, napakaganda po. Yan, prepare na po tayo mga kautol at uh, medyo gabi na po. Yan.
Sabihin niyo mga kautol eh. Ah, kautol, bakit gabi ka nag uh, ano, nag-spray? Kasi alam niyo mga kautol na mas maganda kasi kapag gabi. Ang insekto po ay nasa mismong dahon, ilalim yan. Katulad po nito. Tingnan niyo po mga kautol ah. Ayan oh, may isang gagamba. Oh, ayan oh. Kita mo yan. Yan po. Yan against the light eh. Yan oh. Yan. Ito oh. Gagamba yan. Yan oh. Lahat ng insekto mga kautol ay nasa dahon. Yan. Yan ang purpose ko po. Nalaman ko rin naman po sa technician. Yan. Tama mo mga kautol, paano ko hindi gaganahan? Ayan oh. Napakaganda ng ating uh, sili. Yan. Bali, start na po tayo at uh, gabi na nga po. Ang dami po nagliliparan mga kautol. Yun po yung naninira. Yari na po ang lahat ang ating pong sili. Yan. Ito po ay uh, ano, share ko lang po sa inyo dahil uh, sabi nila yung pong punggos, yung yung naninira sa kanilang ugat ay yung, alam mo yung paru-paro, yung uang, yung maliit na uang, yun po yung uh, uh, kailangan pugsain. Kailangan kasi tuwing gabi lang siya napasok dyan eh, nadapo. Yan sabi sa akin ng technician po ay uh, Alex, tiranin mo ng gabi kasi yung uh, insekto na yan nasa ilalim ng dahon. Yan. Adi yan po yung may ano na kung ano ng gamot na. Yan, pampa, kasi papaabutin pa ng December. Yan. Tayo po'y pauwi na at uh, medyo gabi na po. Yan. Ano, maraming maraming salamat po sa inyo sa pagsubaybay po sa amin. Yan. Uwi na po tayo. Ah, alam niyo yun mga utol, yung rinig na yun. Yung parang yun na yung tawag dito sa amin. Ah, uh, ano bang tawag dun? Yung maingay yun eh. Kapag gabi na. Sabi nila dito may nagpapakita daw pero ay, wala yan mga utol dahil pinalaki tayo sa linang. Yan. Kahit po alas dose ng gabi yan. Wala pong problema sa akin. Alauna, alas dos. Nasa ka po ako. Basta may pananalig ka po sa Diyos. Yan, tayo po lalakad-lakad. Ah, mga kutol, bali uh, pauwi na po tayo. Yan. Tayo po ay uh, ano, uh, natapos na sa pag-spray po. Yan, nagpapasalamat nga po pala ako kay Tita Pilipina Gonzales saka kay Tito Fidel. Sa bigay niyo pong ilaw na gagamit ko na po sa tuwing uh, madaling araw. Yan, ganito kapag ako sasaka po ng linang. Yan. Sana po naka-inspire sa inyo. Sipag lang po, tsaka buhay probinsya. Bye. Salamat po.
Sa ating Ama.
Bagong araw, bagong pag-asa. Kaya't magsipag at magtiyaga, halika na. Mga kautoy, mga kautoy.